Good morning! Merry Christmas po sa inyong lahat. So ngayong umaga ay i-highlight po natin ang patungkol po sa Christmas. So kaya ang topic po natin is about Christmas ngayong umaga. So good morning po sa inyong lahat. Nawa po ay ang pagpapala ng Diyos ay dumating sa bawat isa sa atin. At nawa po ay matutunan natin at maunawaan ang tunay na kahulugan ng Christmas or Pasko. So kaya yung topic po natin ay Christmas. Makikita po natin sa Matthew 24. Ano po? Kung ano po ba ang Christmas. Ayan po. So, nung first coming, kung babalikan po natin yung first coming, ay doon nagsimula na lumikha ang Diyos kay Adan. At sila po ay maganda ang relasyon ng Diyos. Lahat po ng kanilang pangailangan, maphysical, spiritual, ay naroon na po lahat. Wala na po silang hahanapin pa. Subalit po, sila po ay nagkasala, kaya unti-unti po na lumisan ang Diyos at nawala po sa kanilang paningin. At wala na po sila maririnig na tinig mula sa Diyos. Kaya po, kung titingnan po natin magmula sa Genesis hanggang sa mga judge o judges o mga hukom, ay wala na pong tinig ng Diyos. So nahabag din po ang Diyos sapagkat nagkaroon po ng taggutom o kauhawan ang mga tao. Na po, nahabag ang Diyos. Ang Diyos din po ang gumawa ng kaparaanan para po sila po ay makakain sapagkat sila po ay nagkaroon ng tagutom at pagkauhaw. So, tingnan, ito po ba spiritual o physical? Spiritual po na tagutom. Nagkaroon po ng pagkauhaw, no? Nagkaroon ng tagutom sa salita ng Diyos. Famine. Ang sabi po ng Bible, sa famine, tagutom, spiritual, hindi po physical. So kaya po wala pong tinutukoy po dito na physical na kagutuman. So makita po natin na dito pa lang po sa Old Testament, nangako na po ang Panginoon sa kanila. Na po. Kaya nga pinahanda na po sila at nangako ang Diyos sa kanila. Kaya mabasa po natin sa Isaiah 7 verse 14 na maglilihi ang isang birhen at magsisilang ng isang lalaki at tatawagin Emmanuel. So yun po yung palatandaan sa kanilang panahon nung first coming. So ibig sabihin, may hinanda na po na darating ang Panginoong Hesus. Ano po? Subalit, nung pagdating ng katuparan, hindi po sila naniwala. So yun po yung problema. Sino lang po ang naniwala? Yung mga disciples. Ayan po. Yun lang po ang naniwala.
So kaya po, nung pagdating ng Panginoong Hesus, hindi po nila tinanggap, bagkus pinagkanulo pa po nila. So yan pong katotohanan. Kaya kung titingnan po natin sa Matthew chapter 1 verse 23, ay nung nagkaroon ng katuparan ay nasulat po sa Matthew 24 and Matthew chapter 1 verse 23 ang katuparan. Yung maglilihi ang isang babae at magsisilang ng isang lalaki at tatawagin Emmanuel. Dito po sa Matthew 1 chapter 1 verse 23. Ayan po. Sapagkat natupad na po, kaya naisulat sa New Testament. Ano po yun? So malinaw po yun, ha? So kaya tandaan po natin kung ano po ang tunay na meaning ng Christmas. Kaya ito po ang tinatapik natin. So una po, di ba nagkaroon ng taggutom, kaya gumawa ng kaparaanan ng Diyos dahil sa kanyang habag. So kaya nagkaroon ng katuparan. Muli nagbalik ang Panginoong Hesus, no? Kanyang bugtong na anak, sinilang, ngunit hindi pinaniwalaan. So kaya una po, yung taggutom. Sa Matthew 24 verse 7, na po, nagkaroon ng taggutom. No? Dito sa Matthew 24 verse 7. Tingnan po natin. Ito po yung sinasabi. Mga maglalaban-laban sa 24:7, maglalaban-laban ang mga bansa, gayon din ang mga kaharian, kapwa kaharian. Magkaroon ng tagutom at lilindol sa maraming lugar. Ang lahat ng mga ito'y pasimula pa lamang ng mga paghirap. So, tingnan po natin. So, nagkaroon pa rin po ng taggutom. Bakit? Na ito na po yung katuparan dahil po hindi na tinanggap ang ating Panginoon. Subalit, habang umakyat ang Panginoon Hesus, ay nagkaroon po ng pangako. Nangako po ang Panginoon na siya'y babalik muli sa second coming. So, di po ba dahil sa kagandahang loob ng Diyos, no? Dahil sa pag-ibig ng Diyos ay babalik ang Diyos. No po? Una, famine, taggutom. Pangalawa po, ay dapat magtipon ang lahat ng mayroong pananampalatayang tunay para sa kanyang pagbabalik ay mapaghandaan ng mga mananampalataya ang kanilang pagharap. So, yung gathering. So, kaya po yung meaning po ng Christ is na anointing, Mass is gathering. Yun po yung tunay na meaning in the Latin words or Greek words or Hebrew words. So, tandaan po natin, yan po ang tunay na pananampalataya, hindi yung pagbibigay ng regalo, hindi yung Christmas party. Wala po doon ang Diyos. Christmas party. Hindi po yung tunay na gathering. Ano po? Sapagkat ang tunay na gathering ay pagtitipon at para maihayag ang salita ng Diyos at para maunawaan nila ang tunay na salita mula sa Diyos. Yun po yung tunay na gathering. So, pangatlo po, panghuli, katuparan ng kanyang pangako. So, kaya po mababasa po natin sa Revelation 21 verse 1. Basahin po natin. Pagkatapos nito ay nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa. Wala na ang dating langit at lupa. Wala na rin ang dagat. At nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong <coughs> Jerusalem na bumaba mula sa langit, buhat sa Diyos, gaya ng isang babaeng ikakasal. So pansinin po natin, bababa po ang kaharian ng Diyos sa huling panahon. Ito po yung sa Revelation 21. Ito po. At makikiisa po sa kanyang mga mananampalataya. Saan po po bababa? Sa Mountain Zion. So sapagkat yun po ang nakapangako sa Biblia na bundok, no? The Mount Zion, na doon magtitipon ang lahat ng mga tunay na mga tinawag o pinili, mananampalataya na mayroong kaunawaan sa salita ng Diyos. At doon bababa ang Diyos para makiisa ang Diyos gaya ng ikakasal, sabi niya. Inihalintulad sa kasalan. Kaya po, dapat nakahanda po ang bawat isa, nakagayak, pangkasal. Yun po yung tinutukoy. Ayan. At saan po makikita ang katuparang ito? Sa Revelation 22. Makikita po natin na yun, naririto po yung kanyang mga pangako, no? Mga pagpapala. Ibubuhos ng Diyos ang kanyang mga pagpapala sa huling panahon sa lahat ng mananampalataya na merong tunay na kaunawaan sa salita ng Diyos. Ayan po yung Christmas, tunay na Christmas. So kaya po nawa po, mayroon po tayo na unawaan ngayong umaga at nawa po, inintindihin po natin yung word. Maraming salamat po. Merry Christmas. God bless you to all.